Libreng pasyalan at Thailand feels with free boat ride pa. Dito mo lang yan matatagpuan sa Calauan Isdaan Floating Restaurant, mga idol. So paano? G tayo? Good day sa inyo mga idol. So ito na nga ang kwento. Naghahanap kami ng kakainan dito sa part ng Calauan, Laguna. At dito nga kami napadaan sa Isdaan Floating Restaurant. Dito na nga rin kami nagpark sa mismong resto. Malaki at malawak ang kanilang parking area, kaya all goods lahat ng ating sasakyan. Pagpasok nga namin ay talaga namang nakakamangha ang naglalakihan nilang eskultura. At dito mismo sa entrance ng Isdaan Floating Restaurant ay kailangan nyo mag-register ng inyong mga pangalan. Huwag kayong mag-alala, may nag-a-assist na mga staff dito para ituro ang mga pwesto nyo na kakainan. Sinundan nga lang namin si ate hanggang sa makarating na kami sa aming floating kubo. Madami kayong makikita na iba't ibang atraksyon gaya ni President Obama at ang kanyang misis andito din. Baka naman, Mr. President. Andito din sina Batman, Superman, at Angry Birds, Crocodiles, at syempre ang kaibigan natin nandito din, si King Kong. Kaya mag-e-enjoy dito ang ating mga kids, pati na din ang buong pamilya dahil maraming spot dito para mag-picture-picture. Insta-worthy din ng place. After nga namin ikutin ang buong Isdaan Floating Restaurant, ay nakaramdam na kami ng pagkagutom. Kaya nag-order na kami na nagsasarapan nilang pagkain. Ang lalaki nga ng servings ng food nila, kita nyo naman mga idol, maging yung rice nila, eh talagang solid ang dami. Solved naman talaga ang mga tropa. Medyo pricey nga lang ang food nila pero sulit naman talaga at masasarap ang bawat putahe. Ang maganda pa dito, habang kayo ay kumakain, ay may pakanta pa sina kuya. Kayo na rin ang bahala kung gusto niyo silang bigyan ng tip pero hindi naman sila mandatory na kailangan mo magbigay. May mga ino-offer din silang promo para sa mga may birthday, kaya ayos na ayos dito ganapin ang inyong mga kaarawan. Dito nga pala mga idol, may spot dito na pwede kayong maglabas ng sama ng loob dun sa mga taong nanloko sa inyo, sa ex mo, at sa mga marites na kapitbahay nyo. Batuhin mo na lang ng plato at baso dito. Kung stress ka sa work or sa mga boss mo, dito mo na lang ilabas ang sama ng loob mo. Pwede pa nga kayong mag-fish feeding, 10 pesos lang ang pellet na pakain sa isda. Makikita nyo na ang maraming uri ng fish. So paano mga idol? Medyo masakit na lalamunan ko, kabo voice over. Pero salamat pa rin sa inyong panonood. Ako nga pala si Kamoteng Gala PH, ang inyong travel guide sa inyong mga susunod na travel adventure. Ride safe sa inyo!